Dahil nga kay Mashna Maika ay nababagabag nga itong si Mitena, agad niyang pinuntahan ang batis ng katotohanan at galit na galit siya matapos nga nagsinungaling ang batis ng katotohanan. At pumunta nga siya sa bahay nga nitong si Imaw upang hanapin ang Akashi dahil alam nito na doon makikita ang kasagutan. Subalit matagal na palang wala doon ang aklat na Akashi dahil itinago ito ni Imaw sapagkat ninais nito na sa tamang panahon at kapag nabubuo na nga ang mga apat na brilyante, saka lamang ito lilitaw kung kinakailangan ay sa tamang mga kamay, hindi sa mga kalaban. Kaya tinago niya. Galit na galit itong si Mitena sapagkat hindi niya nakita agad ang kasagutan kung sino nga ba ang tinutukoy nito na itinakda. Gusto niyang tapusin ang lahat ng mga Adamyan at ang kanilang bahay unti-unting sinusunog nga nitong si Mitena.
Lahat.
Wala umanong silbi ang bahay at ang lungga na iyon, kaya naman kanya itong sisirain matapos nabigo na makita ang aklat ng Akashi. Ngunit lumuhod itong si Master Maika at nagmamakaawa. Sa muling huling pagkakataon, sinabi niya na mayroon pang huling baraha para makita ang hinahanap niya at para sabihin kung saan ang itinakda. Ayaw sana ni Imaw, subalit wala na silang option, kailangan ngang iligtas ang kanilang mga buhay. At sinabi ni Mashna Maika na ang mga brilyante ay ang kasagutan sa lahat. Maaari niya itong tanungin nang sa ganon malaman niya at makita ang kanyang hinahanap. Sampal pa nga niya itong si Mashna Maika dahil nga sa tagal na panahon ngayon lang ito nagsalita. Malaking threat kasi itong sinasabi nilang itinakda, lalong-lalo na at dumadalaw ito sa kanyang panaginip. At nakita nito kung gaano ito kalakas. Kaya kailangan maunahan niya ito bilang isang reyna ng Lireo. Kailangan niyang protektahan ang trono. Ngunit hindi niya mababago kung ano ang nakatadhana sa kanya sapagkat nakasulat sa aklat ng Akashi na walang ibang tatapos sa kanya kundi ito nga si Sangre Terra. Kaya naman, kinausap agad nga nitong si Mitena ang mga brilyante at lumabas nga ang mga kambaldiwa nito. Ang apat na kambaldiwa. Nagsalita ito at sinabing ang hinahanap niyang nilalang ay wala sa mundo ng Encantadia kundi nasa mundo ng mga tao. Kaya naman gagawa ng paraan itong si Mitena kung paano nga makita ang naturang nilalang.
Tao.
Kailangan niya itong mapuksa bago pa man maagaw sa kanya ang kanyang trono gamit ang mga kambaldiwa ng mga brilyante. Inutusan niya ang mga ito na magpunta sa mundo ng mga tao upang hanapin nga ang itinakdang si Sangre Terra. Ngunit yan din naman ang mga time na muli na ring magtatagpo itong si Pirena at itong si Sangre Terra upang protektahan ang isa't isa bago pa man dumating Ang mga alagad nga nitong si Mitena.